Yan, sitwasyon dito sa aming Cubao Terminal. Yan. Yan. Medyo matumal pa rin po ang pasahero na, na punta rito sa aming terminal dito sa Cubao. Siguro po ay uh, hindi pa nila alam na may mga nakapila na dito bus pa Santa Cruz, Lucena at Lemery at saka Daet. Yang Marting yan ay papuntang uh, S M North. Yan. Pa northbound yan. Yung isa pa southbound. Yang nadating na bus na yan ay galing Santa Cruz. Yan ang uh, sitwasyon dito sa aming uh, bagong terminal sa Cubao. Madalang pa rin ng pasahero. Yan, aking driver, oh. Shoutout muna, Ner.
Oh, shout out dyan sa mga biyahero.
Pasahero.
Kami ay nandito na sa EDSA. Wala pang pasahero hanggang ngayon.
Yan, lalakas din yan, lalakas din yan. Yan, nakapila na po kami dito sa Cubao, Lucena,
Saan sa kaya Paulongga po?
Lucena San Pablo, Grand Talipan.
Lucena! Turbina!
Yan, madalang pa rin po ang uh, pasaherong napunta rito. Kaya sa lahat ng mga pauwi, papuntang Lucena, Santa Cruz, Lemery, Batangas, may pila na po kami dito sa Cubao.
Lucena, Lucena! Gusto nyo naman madali, sakay na kayo.
Yan, malapit po ito sa Q-Mart, tapat ng Q-Mart.
Ah, tumagta, nadaanan nila.
Yan, ang mga katabi naming uh, bus, bus station ay yan, Byron, Dalin, Victory,
Taas muna ang bulate namin.
Genesis, Baliwag, E S, five Star, Suntrans. Yan ang mga katabi naming terminal. Saulog, uh, Solid North. Yan, itong pong uh, way nito ay papuntang uh, southbound, southbound lane po yan ng EDSA. Yan, mga building niyan ay tapat ng uh, Gateway, Araneta, Araneta yan. Lucena, Lucena!
Talaga mga po.
Yan, ang pasahero namin ay kakaunti pa, twenty minutos pamilya. Shoutout po sa inyo. Yan, magandang hapon po. Yan, napakalawak pa ng uh, terminal namin dito. Kasyang-kasyang uh, fifteen bus dito sa terminal ito. Napakalawak ko. Yan. Ito ang likod, no? Napakalawak. Ayan. Ah. Yan, ito po ay dating na terminal ng Alps. Yung sa harap po, dati po yan ay uh, may bubong. Nag, nag-pandemic po siguro, natanggal na yung bubong. Ayan, na C R. Ah, ito ay liguan, C R yan. Ito, C R din ito, lalaki. Sa kabila ay babae. Yun, ang C R na babae. Oh. Ay, sa mga pasahero pong uh, pauwi ng uh, probinsya, Palucena, Santa Cruz, Lemery, Batangas. Yan, uh, may pila na po ng D L D B dito sa Cubao, doon sa katabi ng dati naming terminal, tapat ng Q-Mart. Yan, punta lang po kayo dito, punta para kayo makasakay. Pauwi ng inyong uh, probinsya. Meron din pong dait dito, dait. Papuntang uh, Calauag. Uh, Atimonan ng Calauag, Santa Elena, yan. Punta po kayo dito sa aming uh, bagong terminal. Katabi po yun ng dating terminal. Yan, paalis na po kami. Ang uh, pasahero namin sa sampo. Sa sampo kami pasahero pa Lucena. Pinaalis na po ng ating uh, mahal na dispatcher, Daser Tabulog. Yan po ang ating sitwasyon dito sa Cubao Terminal. Madalang na madalang na madalang pa ang nadating. Lucena, Lucena!
Santa Cruz!
Madalang pa po ang napunta ang pasahero dito?
Oh, wala sa inyo, may video na.
Madalang pa. Yan, para po sa lahat ng kalaman nating uh, mananakay, may pila po kami dito. Punta-punta lang po kayo dito sa Cubao Terminal, malapit dito sa Q-Mart. Lucena. Yan, nakatawad pa ng dalawa. Oh. Onse. Onse amin sakay. Yan, palis na po kami. Pinapalis na po kami ng uh, dispatcher dito sa Cubao. Eh, onse ang aming sakay. Yan, palis na po kami. Palis na.
Sir, kakuya. Okay.
Ah, sa kabila.
Kaya ka no?
Ah, dyan na pala ang Alps, ano, doon sa terminal ng Dalin dati.
Hmm. Ano yun?
Ah, may pasaherong uh, American. Lucena kayo, Lucena!
Ah, San Felix, Santo Tomas.
Okay, sakay po, sakay.
Maluwang pa nga, daanan ng bus eh.
Hmm.
Halos kabuok na yung ano ng barrier eh. Napahirapan yung bus.
Ang laki ng clearance eh, ano.
Dito itong clearance, kaya na lang oh. Bar ano na? Boom.
Ganda talaga ng view dito, ano. So,
Oo, nasa taas ka eh.
ayan, ng Maynila, oh. Ay, malaking bagay itong uh, extension na ito, Skyway extension na ito, ano.
Ano, partner, bababa tayo ng Buendia, no?
Hmm. Papa-control tayo.
Ano kasi? Baba kasi ng mga ano sa liliit naman kasi ng ano nila dito.
Maliliit yung clearance ng tollgate.
Clearance.
Kaya nahihirapan ng mga bus.
Tingnan mo yung eh, Pangantucan gulong sa five ten. May balakbak na. Lagi <laughs> tama doon sa ano ng tollgate.
Ayan po, ay uh, Makati, yung kaliwa ay Makati. Oh. Ganda, oh. Parang nasa abroad na, no.
Oo.
Pag nandito mo sa taas ng Skyway, at parang kayo nasa abroad, oh. Yan ang Makati.
Makati. Pulis Makati. Kung tumingin. Si Pari yun, si Pari. Pari!
Oo.
Ang lalaki ng ano, no? Biga, ano, saka poste.
Oo. Tapos mabali lang ano?
Ha, hindi kayang baliin yan. <laughs> Ano? Kaya kayang baliin yan, yung mga posteng yan.
Mabali lang.
<laughs>
Ah, dati siguro.
Ang lalaki, oh. Yan, ang Buendia, oh. Yan, pagka may lamang na po sa Cubao, diretso na po kami.
Oh, dali, Lucina.
Magandang umaga po, magandang umaga sa lahat. Yan, kamusta po kayo lahat? Kamusta? Kamusta po lahat? Yan, ito po ang loob ng uh, five nine six. Katulad din po ito ng five nine zero. Yan, katulad din po ito ng five nine zero. Ganun din po ang hairdress. Ang bangko kulay blue. Yan, kompleto po ito, may T V. At may stereo. forty-nine seater po ito, forty-nine seater. Hino R K. Hino R K po ito. Ang maganda po dito, maluwang ang gitna, oh. Yan, napakaluwang ang gitna niyan. Kahit pa-standingan mo na madami yan, kayang-kaya. Hindi katulad sa Kinglong. Kinglong Yutong. Maliit ang gitna. Ito, kasyang-kasya dito ang uh, fifty pasahero. Yan. Kasya po ang fifty pasahero dyan patayuin. O higit pa. Sa Kinglong Yutong, mga thirty lang ay ano na, parang standing sa gitna. Dito po kaya-kaya ito. Napakaluwang. Ayan, oh.
Maluwang. Pagka na-standing ka na marami, makakalabas ka agad. Kahapon po ay, uh, kahapon po ay nasa Cubao kami, doon kami nagbiyahe. Salitan po kasi ang uh, pila sa Dalipan. Uh, may oras doon tinatama ng Cubao. Pagka Cubao ang tinama mong oras, yun, magkukubaw. Pero madalang po naman yun, kalimitan po kami L R T. Yan, tulad ngayon, nasa Buendia kami. Oh. Yan, kasunod na po sa pila. Yan, shoutout po sa lahat, shoutout sa lahat nating uh, mga subscriber. Magandang umaga po, magandang umaga. Yan, kahapon po ay uh, nagpila kami sa Cubao, napakatumal pa po ng uh, pasahero. Madalang pa po. Siguro po ay hindi pa alam nung ibang pasahero na may pila na doon ng mga ng bus na D L T B papuntang Lucena, Batangas, Lemery at Santa Cruz. Yan. Siguro po yung mga ilang araw pa o ilang linggo pa bago lumakas yung uh, terminal na yun. Yan, sana po ay uh, lumakas para naman na uh, hindi lugi yung mga babiyaheng Cubao. Para pag uh, balik nila papuntang uh, probinsya ay may laman. So kahapon po ay uh, kalahating oras kami pumila ay uh, onse lang yung nailaman namin. onse pasahero lang. Yan, pagka pag-alis namin, may humabol pang apat, so naging kinse. kinse po ang laman namin. Yan, uh, dumaan po kami ng turbina. Yun, doon po kami napuno sa turbina. Yung kinse, nadagdagan ng thirty-four, puno po kami doon. Biyernes po kahapon at uh, maraming pasahero kaya mabilis mapuno. Yan, nagsasakaya na po aking mga pasahero at puno na yung isa. Sunod na po kami sa, sa pila, so kasunod na, kasunod na. Ayun lang po at maraming salamat, maraming salamat.